So you what's up mga idol, so ito nga pala yung huling laban ko sa Japan mga kadol ng twenty nineteen.
残りよん じゅうび ょう、だいにラ ウン ド この左です。さ あボ ディ
So for today's video mga kadol, so balikan natin ang ating mga alaala sa huling laban ng twenty nineteen na ginanap sa Korakuen Hall, Tokyo Dome mga kadol.
青 コーナー、プロレ スはじゅうろく 戦じゅっしょうごはいいち引き分けじゅっしょうのうち ろくしょうがノックアウト。公式計量はひゃくにじゅうろくパウンドよんぶんのさん。
Napakagandang memories ito kahit natalo ako, pero at least may meron akong experience na nakalaban na mga world caliber, mga former world champion.
フィリピン メトロ マニラ出身。現在のランクはフィリピンフェザー級だ いじゅうにい、グレ
So itong laban namin ay ten rounds.
キ ス・ナバレッテ・メデ ューラ。
So substitute ako sa kalaban niya. So maiksi lang training natin dito.
狙うは一つ、小 川の世界ランクです。ご どめの来 日グレ ン・ メデュラ、フィリ ピンです。
Nakapag-training ako ng two weeks or three weeks, parang ganun lang kaiksi. So kahit pa paano, binibigyan ko rin siya ng magandang laban para naman mai-represent niya sa mga kababayan niya at hindi naman nakakahiya na umabot din tayo ng apat na round mahigit. So medyo nahirapan tayo dito sa Tumangkalisod dahil uh, medyo mabigat, no?
だいごひゃくは ちじゅうろっかいダイナミックグローブ スーパーフェザー級い戦目です。
Pero kaya, kaya.
だいいちラウ ンド はとに か
Kahit kulang sa training laban,
距離を取ってお くのが
え
pero dapat
一つ 意味でもあ
左
tansyahin nyo yung kaya ng inyong katawan na hindi naman sobra kasi mahirap na magkaroon ng uh, injury like mga kagaya nitong mga pangyayari
ります からね。えー、カウンター のチャンスになりますから、あ 近くになるべく入 らせないためにも ジャブ長くついておきたいですね。
はい。
na may na nawawalang boksingero dahil napasobrang sarap sa suntukan na hindi na namalayan na may nararamdaman na pala sa kanilang katawan.
座ることがありませんでした。表情 も非常にひょうひょうとしていま した。えー、顔 は赤くなってい る んですが、あー、振 っ てき ます、振ってきます。身長差がはちセンチ。
So dapat tansyahin nyo mabuti.
えー、中に入ってこう上下打ち 分ける。
Andyan na, marami pang laban.
えー、残り よんじゅうびょう、だいにラウンド、この左です。
So sa mga idol natin dyan, ah, marami na naman mababas dito.
さあ ボディ
Ayan, tumilapon ako dyan. So talagang masakit yung tama kasi akala ko hook lang.
左 で 崩しました。
So may upper pa pala.
自 慢の右ではなく立ち 上がれるかメディラ、どうだ。
So nagulat ako. So kinaya pa naman yung sakit.
あっ と立ち上がりました。
Sabi ko, kaya game. Nakakahiya naman umayaw. Two rounds pa lang yun.
さ あ行 くか、一気に行くか、クラッシュライト。
Eh. Sabi ko, sige, kaya pa. So ako pa rin yung umatake.
左 を 倒した、左を振る小 川クロム、素早い コーナーキックもある。
Kahit nasaktan, ganun naman tayo, sanay nang masaktan. Laban lang hanggang kaya.
残りじ ゅうはちびょう、右
Ha? Tuloy-tuloy lang yung mga ano, bitaw.
メディラも振ってくる、メディラも振ってくる、左を合わせる、ロープを背負いながら残りじ ゅうび ょう切った、だいに ラ ウ ンド、
Kayang-kaya yan. Basta wag lang tumigil. Sige. Ganyan lang ginagawa ko at tinatawag pa nga niya. Medyo sobrang sakit na. Wala pa akong hininga matino dyan.
もう一度左、残りよん びょう、さんびょう、
Sobrang sakit talaga. Pero kaya. Tiis-tiis ganda lang kung tawagin.
ダウ ンを奪いました小川健一です。
Tiis pugi. At makita natin dito sa referee, talagang malinis yung fake na kanyang suntok na pinik niya ako ng hook. Tapos binigla niyang upper. So pasok talaga. Niangat ko yung kamay ko.
だいにラ ウンド、ふたりがいいと話していたこの左で、飯田さん、見事な
Ayan o. Boom. Yon, pasok talaga.
うーん、
ダウンでした。
Yung tumamang yun, tumagos sa likod yung sakit pero kaya.
そうですね。えー、やはり今 日 はこう、ス ピード、キレ、で、力強さも ありますからね。
Dahil matiis na sa sakit, sabi ko hindi pwede na dalawang round lang.
えー、えー、やっぱり 前回の試合はこう無理にムキになって強引にいったとこ ろがあったんですけど、
Kailangan lumaban na ng patas dahil tayo ngayong main event dito.
もう苦 しい状 態でですね。
Nakakahiya naman kung titigil tayo kaagad, di ba?
さあ 倒した小川健一、距 離を詰める。
At ito na nga yung ano, kinakating ko lang highlights na to sa round number
ここはもう フ ィニッシュですよね。
さあ ロープを背負った、ボ ディから 顔面へ、左左 左右だ、もう一度左から。
four at binugbog na talaga akong tuluyan dito. Yan, dami ko nang natamong suntok sa ulo pero naramdaman ko na yung pagod talaga.
さ あにがつ に再 び戻って き て涙 を 流した小川健一。
Sabi ko hindi na pwedeng lumagpas to ng round, madagdagan ng round dahil delikado na tayo dito. So yun mga idol, sa mga video na to, i-comment nyo kung ano masasabi nyo sa laban
左 ボディ いきたいですね。
残り 間もなくじゅうびょう、だいよんラウンド。
namin dito. Pag mag-rematch kami dito sa magandang kondisyon, Mahihirapan sa akin yan.
はい、メディラ向こうの左。
Like makapag-ensayo ako ng three months. Eh, two weeks lang training ko dito. So talagang gano'n lang maipakita natin. At lalo sa ngayon, malaki ng improvement sa galaw natin sa pagte-training-training na hindi ko naga-, na-apply noon sa mga laban.
だいよんラウンドま で終わりました。小 川健一です。
Kung kailan na tumigil, doon natin nag-improve ang ating galawan. So wala na, tapos na ang laban dahil kagaya niya, tapos na. Eh, tapos na rin ako, tumigil na, wala na tayong magagawa. So sa mga idol natin, comment nyo dito kung anong masasabi nyo sa laban na to.
こ こで試 合が止 まりました。い やー、平
So maraming
ギブアップ ですよ
さん、
salamat and thank
ね。
ギブア ップです。
you for watching and see you to the next video mga idol.
うん。
だいよんラウンドまで進んで、ここでメディラ陣営から続行不可能という表示がありました。
いやー、もう本当にもう我慢してるだけになってましたからね。
お知らせをいたします。ただいまだいよん
そうそうですね。まあ、あれ入れても
えー。
ラウンド終了時点で、
まあ危ないですよね。
うん。
はい。
青コーナーグレン・メディラ選手の陣営より危険の意思表示がありました。この危険の意思表示。